Uh, laking pasasalamat ko sa kanya kasi lagi akong nagpapahinga dito sa manggahan, lalo na pag mainit. Hindi ko sukat akalain, meron pala <laughs> laman doon sa ilalim.
Oo.
Ang lalaki, dalawa.
Ito na, ito na.
Yan. Bilisan mo, mapunta sa loob, pinakaloob-loob yan, hindi mo makuha. Ito na, ZUMA. Bilis, bilis, ZUMA. Bilisan mo, pumasok na naman.
Ayan bro. Malapit na tayo dito sa mangga ni Apong Paing. Yung mangga niya. Eh, madalas daw siya makakita ng cobra doon. Doon siya nagpapahinga. Malapit na tayo sa mangga, bro. Ayan mga bro, malapit na tayo sa mangga. Sa mangga ni Apong Paing. Nakakita daw sila ng ahas dito. Dito sa mangga ni Apong Paing. Sana matsamban natin.
Wait lang, saan ako dada? Nasaan na?
Ganda ng butas, oh. Ay, may ahas, may ahas. Meron siya, meron siya laman. May ahas siya.
Saan?
Ayun, oh, sa loob. Ayun, oh, ayun, yun. Dito, dito, dito. Ayun siya, dito. Dito ka, oh. Ayun, oh. Hindi makita yun.
Wala.
Ayun, oh. Sentro mo yung camera mo. Ayun, oh. Ayun sa loob.
O, kain mo na.
Okay, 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 okay.
Makawala pa.
Ayun siya banda.
Dito mo mahu maano, diyan mo na lang sungkitin.
Lagay ko lang yung butas. Ayun, ayun. Ano mo sa loob?
Ito, tignan mo lang.
Ayan. Wala nang butas yan eh. Mamaya ay lulusot dito. Ito na, ito na. Ito na oh. Ay, nawala.
Yan.
Ay.
Bilis.
Ito na siya.
Ba't may kasama?
Parang dalawa. Ha?
Dalawa?
Dalawa.
Magkaiba ang kulay?
Kaibang kulay.
Ha?
Kaibang kulay.
Oo, dalawa kung magkaiba ang kulay.
Pumasok na doon. Saan?
Kunin mo na yan.
Eh, ayaw pa nga bumigay. Ayaw bumigay. Saan siya sumisino?
Hawakan ko, tignan mo.
Ha?
Hawakan ko, tignan mo.
Ay, baka bigla lalabas yung ano. Basta mag-video ka lang dyan. Ay, yung katawan, oh. Katawan na yun, oh.
Tusukin mo yung katawan para lumabas. Pag yan ang natusok mo, pwede naman.
Katawan, oh. Wala siya kayang butas doon. Tumingin ka nga kung may butas siya doon.
Hmm.
Ay, andito ang ulo.
Ha?
Andito yung ulo ito, oh.
Nandiyan yung ulo.
Wait lang, saka kamerain ko. Yung...
Pwede ko makuha. Makukuha ko siya dyan.
May puno eh.
Malaki yung butas.
Ayun, oh. Ayan yung ulo, oh. Oh.
Sundutin mo nga dyan. Oh.
Ayan yung ulo, mga tol. <laughs>
Sundutin mo nga.
Wait lang. Baka may asawa na. Diyan, yan yung butas na yun. Diyan ko, ano, tinusok.
Dami ito. Liwat ang... Ay, hindi. Yun pa oh.
Ay, sabi.
Yun pa oh. Mayroon pa oh. Mayroon pa isa. Yun, pumasok, pumasok.
Oh, sige, ano mo na.
Dalawa. Kaya lang, paano kukunin ito?
Dalawa pala. Dalawa, lo.
Dalawa sila.
Huh.
Napakahirap
Itim.
kunin ito.
Diyan yung pinagtusukan ko ng ulo eh. Para lumabas dito. Wala bang ubot? Makikita mo rin naman pag may pupunta doon. May mga masukal.
Ito pag-iwan niya.
Nasa ulo. Sungkitin mo, tignan mo dyan pag lumabas dito. Ganon din ang style niya.
Ano na dito?
Baka pupunta sa loob ng katawan niya lalo. Sungkitin mo na kung kaya, kung, kung kaya mo sungkitin. Ayun, dito na naman lumabas ang ulo niya. Ayun, suminga.
Hmm.
Masarap kasi dyan lumabas.
Balik yan.
Dito lumalabas yung ulo niya din.
Ito ko to, ano? May kwagi no, siwang yang kaya eh.
Hmm.
May manasong kikini. Pahirapan. Bro. Ay!
Ayan o, dyan lumabas ang ulo. Suminga.
Ano na yung puta lululit lang.
Wah. Titignan ko dito.
Iya katawan mo na bisa lumalo. Bisa lumalo.
Siyempre, kasarap ng buhay niya dyan.
Pabalik-balik yan.
Lalabas lang pag maglupi. Sige, ito na yung ulo.
Huh!
Hindi ata.
Duala!
Suma, ito yung ulo. Lumalabas.
May makablog ka niyan.
Sige, sungkitin mo.
Makablog ya. Pwede na.
Hindi, tusukin mo dyan para lumabas na lang dito. Dito lumalabas yung ulo niya.
Kaya kita may ko Egypt niyang mission eh.
Ah.
Kanya may ko
Nino?
Egypt, ng tatuan ko.
Ah.
Maragula?
Sa tinga mo, mga tagular.
Dalawa ang laman. Ito na, Suma. Bilis, bilis, Suma. Bilisan mo, pumasok na naman.
Hmm, itim, sabi ko na.
Karagula na eh. Maragulya pa inikita ko nandun.
Itim yan. Barako siguro.
Ha? Kung pamangmisan, magpainaw ko. <laughs>
Natawa naman.
Okay yan bro, inihila na natin yung isa. Pangalawa na. Labas na.
Sisilong mo, tiktikan mo. Oh. Parang baka na sumising.
Hello, malaka. Labas na.
Ayun, naka.
Labas na.
Naputik-putikan.
Galit.
Oo, oo. Pangil.
Okay mga bro. Laki.
Pangalawa.
Ang lalaki bro. Ito bro, pangalawa na to bro. Ah. Oo, pabili ni kita noon.
Malaki kasi yung barako siguro eh. Kinagat ako ng langgam.
Wala na kaya ang katlo.
Lawan mo pa.
Ako.
Tignan mo kung meron pa.
Wala pa lang nakararating.
Langgam.
Putik na siya dito.
Ha?
May tubig na pala yung banda roon. Kaya ayaw pumasok doon.
Ah, may tubig doon. Kaya pala nandyan lang sila sa bungad.
Kaya pala ayaw pumasok doon. Siguraduhin mong wala na.
Nano? Wala na.
Ewan. Tapos dito.
Pinumpulan pala ng bote.
Pinasya na ng bukas. Okay, wala na.
Oh.
Okay mga bro. Nahuli na natin. Ito pala yung ano. <laughs> Nandiyan lang pala yung, nandiyan pala yung may-ari. Nandiyan na pala yung may-ari dito sa manggahan. Ah, lagi daw siyang nagpapahinga rito. Ayan boss, ah, nahuli na natin yung ahas dito sa manggahan mo.
Ah, nagpapasalamat ako kay bro.
<laughs>
Ah, laking pasasalamat ko sa kanya kasi lagi akong nagpapahinga dito sa manggahan, lalo na pag mainit. Hindi ko sukat akalain, meron pala <laughs> laman doon sa ilalim.
Ah, oo.
Ang lalaki, dalawa.
Dalawa.
Oh, salamat bro.
Okay, okay. Sige, sige. Thank you, boss. Ah, basta talat na makita rito, huli ko na lang.
Mm.
Parang magano na ata kayo, magpapararo na ata kayo.
Oo. I, ano ko yung ano, yung mga butas sa pilapil para hindi
Ay, oo.
Unsa sa maintro.
tumakas yung tubig.
Okay, ayan. Ah, magano na pala siya. Mag-aasikaso na, katatapos umani. Eh, ngayon, eh, lahat daw ng butas ng pilapil, tinatakpan na niya para yung tubig, makaipon ng tubig, papararo na siya, tsaka magsasabog tanim na naman.
Oh.
Kasi mahal daw yung ano, mahal ang tatanim. Kaya sabog tanim na lang. <laughs>
Walang kitimbo, ano, sa magsasaka ngayon.
Oh. Okay mga bro, uh, tayo magpapauwi na, tanghali na. Uh, uh, nakuha na rin natin itong request ni Kuya. Uh, sige po. Cut muna tayo. God bless.